So ayun, magandang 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 araw po sa inyong lahat. So ngayon naman po ang aking trip ay pumunta dito sa aking isang kumpare at mag-swimming kami. Yan, sa isang magandang lugar. So ito, ngayon nyo lang ito makikita itong lugar na ito. Madalang po itong makita ng ibang tao kahit dito mismo sa Odiongan, hindi ito napupuntahan. Alam nyo ba kung saan ito? Dito po sa Rizal. Sa ilog. Actually, hindi naman siya ilog pa sa aming mga Bulakenyo. Ang tawag namin dito ay sapa lang sa likod bahay. O, di ba? Sino makakapunta dito? Ay, sapa ay hindi masyadong pansinin. Pero maganda daw maligo doon, sabi ng aking kumpare. So, pupunta ako. Pero bago kami pumunta, mamimitas muna ako ng rambutan. Baon. Tara. Hello. <laughs> Ayan po yung may-ari ng bahay. Ayan siya po may-ari ng bakuran. At yung nakaloy-loy na sanga sa kapitbahay, kinukuha na rin niya. Ayaw niya mamahagi. <laughs> Ay.
<clears throat> So ayan. Marami kami nakuha. So, lalagyan na lang. Tapos dadalhin namin doon sa sapa. Tara, sama kayo. Start na tayo maglakad. Papunta doon sa likuran. Itutour ko kayo. Diretso lang, likuran lang talaga, no? Nakapag-tour. Hindi pa yan?
Flowing water yan, oh, flowing
Oo, talaga. Cute, oh. Huli nga ni Rel, eh. So, akala ko yun na yun. Akala ko yun na yun. Ate. Oh? Yun lang. Oh. Isag. May mga nakaano lang, nakaharang. Nabara. Oh, pwede ay. Oo. Linis na sapa, oh. So, ayan po ang paligid ng sapa. So, maaliwalas, malinis. Medyo may nakabara lang doon sa ano, sa isang puno. Yan. So, sarap mag-relax-relax dito. Mamaya alamin natin kung ano ang tawag sa lugar na ito. So, ayun, magre-relax muna tayo. <laughs> Sarap dito!
So maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos at sana ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo lang kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and then i-click ang notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, hanggang sa muli! Tara! Gimmick ulit tayo!